Realize ko nung as in talagang wala na talagang pera, sobrang walang pera. Sabi ko, totoo nga, pag wala ka ng pera, hindi ka na talaga lalapitin talaga. Pero sabi ko, kung totoong kaibigan ka talaga, dapat kahit wala man pera yan, kahit may pera man yan, kailangan kausapin mo. Kaibigan mo pa rin kung anong problema niya. Malay mo, oh, ito, oh kaibigan, ito lang maibibigay ko sa'yo, konti lang kasi hindi, ito lang kaya ko. Mga ganun, di ba? Kinachat ko sila nung dati ko, pahiram. Humiram ako ng pera dati, guys. Kumbaga, tinetest ko yung tao na ganito, pahiram naman ako ng ganito, kahit ano lang. Wala. Hindi talaga. Hindi talaga maasahan. Pero okay lang yun kasi at least may natutunan ako dun sa ganong, ang tawag doon, ganong senaryo, di ba? Kasi alam nyo, mas masarap pa rin na galing ka sa hirap compare dun sa mayaman ka sa umpisa, tapos babagsak ka. Mas mahirap yun. Ang laking adjustment nun. For example, si Ma'am Weng. Halimbawa si Ma'am Weng, mayaman na talaga mayaman si Ma'am Weng. Tapos biglang bumagsak si Ma'am Weng. Hindi siya sanay kasi kailangan niyang tanggapin yung buhay na mahirap na siya kasi sanay siya sa mayaman tapos biglang bumagsak. Talagang mahirapan siya. Kaya mas masarap pa rin yung guys, yung galing ka sa baba na pinaghirapan mo yung, for example, ako guys, lahat na experience ko. Nag-ano ako guys, nag-alam mo yung bote bakal. Nung nangangalakal din ako dati. Ano yun, elementary, mga grade 6, grade 5, wala kaming baon nun. Baon ko lang dati, piso. Yung piso na buko, yung buko at saka piso, yung mga malalaki. Tapos, ay hindi, Ma'am Weng. Sample lang yun, Ma'am Weng. O talaga, Ma'am Weng. Tapos, yung, alam mo yung mga ano guys, yung, di ba kapag nabasag yung baso, yung tapa-tapa, kinukuha namin yun. Tapos, nilalagay namin dun sa may, alam mo yung lalagyanan ng mga mangga, yung mangga na parang kahoy siya, di ba yung parang bilog na ganyan. Tapos, nilalagay namin dun lahat ng mga tapa-tapa, yung balbalin, yung basag na bote, basag na ganto. Nilalagay namin doon. Binebenta namin doon, mahal. Tapos, kumukuha kami ng tanso. Yung tanso na dun sa mga ano, di ba sa may, kapag ba, nasunog yung mga, ano, nasunog yung mga, ganun-ganon. Basta doon, kinakalkal namin yun. Tapos, pati yung mga pako-pako noon, kinukuha namin, pinupulot namin sila, sineseparate namin. Totoo to sinasabi ko guys, ha.
Totoo to. Totoo yung experience ko. Tapos, binibenta namin yon siyempre pambaon. Pambaon namin noon. Tapos, alam mo, Ma'am Weng, yung bahay ng kapatid ko, ano yun? Dati ano yun, ano pa yan? Yung ano, yung kulungan ng baboy, dati yan. Tapos, ano yan, dalawa. Tapos yung isa, nag-alaga din kami ng baboy. Wala din. Kasi nagrereklamo yung mga kapitbahay nga mabaho. Kaya hindi nangyari yun. Hanggang binenta. Tapos, eh di bumibili kami, mangangalkal kami ng mga basura. Tapos nangangalkal kami ng mga tanso. Tapos doon, eh di, siyempre pambaon, mag-aaral ka. Tapos nung alam, ito pa, nag-high school ako. Totoo sinasabi ko guys ha, hindi ako nagdadrama dito. Kumbaga sinasabi ko lang dito kasi para may saysay naman tong live na to. Kumbaga para may ano kayo. Totoo yung sinasabi ko na buhay ko talaga. Mahirap kapag yumaman lang, okay lang dahil hindi takot maging mahirap ulit kasi sanay na. Totoo. Ito ha, in my case talaga, mahirap ako, mahirap kami. Hindi naman sinasabi mahirap, yung sakto lang. Tapos, nang nagkapera kami guys, nagkapera kami. Nakabenta kami ng lupa. Tapos, bulang, ano kami dati, larga, larga dito, larga doon. Ganun ako dati kasi ako, gusto ko yung may experience yung mga hindi namin na-experience noon. Eh di pasyal kami dito, shopping dito, ganyan-ganyan dati. Tapos, natutunan ko yun eh, kasi natutunan ko yun. Eh di, nung wala ng pera guys, sobra, hirap, mahirap. Baon sa utang nun. Nabaon kami sa utang, promise. Tapos, eh, alam mo naman, di ba, Ma'am Weng? Tapos, nung umusad ako dito sa YouTube, tsaka Facebook, ayan, ang halos lahat guys, pinaggagawa ko na, kumakanta, sumasayaw, lahat ginagawa ko para mabayaran yung mga ano namin. Totoo itong sinasabi ko ha, hindi ako nagbibiro. At hanggang natapos ko sa awa ng Diyos, o di ba? Hanggang natuloy ko, hanggang yan. Hanggang nakapagsahod na ako ng iba, tapos nakabili ako ng mga alahas ko guys. Promise to, totoo to. Nakabili ako ng singsing, nakabili ako ng kwintas, bracelet, lahat nakabili ako. Tapos, kasi hindi lahat ng bagay na yung pera kasi mabilis maubos yan. Kaya sabi ko, iniisip ko, bili ako nito para in case man may pangagot ako. Kasi hindi naman lagi-lagi may pera, di ba? Hindi naman lagi-lagi Pasko, hindi lagi-lagi sumasahod ako every month. Mahirap guys.
Biruin mo, 4 years na akong walang trabaho. Isipin niyo po, 4 years ha, 4 years. Nabubuhay pa ako. Ibig sabihin nabubuhay, yung kahit pa paano, may ano pa rin, kahit konting income. Tapos yung mga, actually may mga nagbibigay din sa akin guys. Totoo, may nagbibigay sa akin na, ma'am, 500. Pinapasalamatan ko pa rin sila. Yung binibigay sa akin, hindi ko ano yan, hindi ko nilalagay sa kamalian. Ang ginagawa ko guys, bibili ako ng bigas, bibili ako ng ganto, ganyan. Hindi ko kailangan sabihin na, oh, ano, ang ganto, ganyan. Hindi ko sinasabi yun. Kasi binigay yan, pinaghirapan din nila. Kailangan mong ibili ng pangangailangan mo. More mistake, more than learn habang buhay ka pa sa mundo, maraming matutunan. Oh, totoo. Ma'am Floribet, sabi nga nila, pero yung iba kasing mga bata, hindi nila alam yan. Oh, sabihin mo ng, alam ko mga ito, si Ma'am Emay, si Ma'am Weng, yan, kayo pong lahat, alam ko, mas marami pa po kayong na-experience sa akin, na sumpel sa akin. Sinasabi ko lang to guys ha, honest lang ako sa inyo. Eh ako lang, kahit konti lang yung tao, naging ano lang, naging totoo lang. Tapos, ano ba yan? Doon na tayo sa ano, di ba? Nung nagbobote ba, nag-ano ako, nagbobote ako, nakakatala kami dati. Mga kapatid ko dati. Tapos nung high school ako, pero alam mo, Ma'am Weng, until now, alam mo sa totoo lang, Ma'am Weng, itong bahay na to, ano pa dati to? Ano pa to, tabing pa to, nakakortina po to, Ma'am Weng, dati. Tapos, itong flooring na to, ano pa to, ano kasing tawag dito? Ano kasing tawag doon, Ma'am Weng? Lupa pa to, lupa. Yung lupa, guys, na nilagyan namin ng renolyo dati. Tapos, pakonti-konti, kapag may pera, halimbawa, nagtrabaho ko, may, minsan maglo-loan ako ng ano guys, maglo-loan ako ng SSS, maglo-loan ako ng Pag-ibig, yung konti doon, lalagay ko dito. Ganun ang ginagawa ko dati. Nagtatrabaho ako. Tapos, actually guys, graduate ako ng teachers guys. Teacher ako, graduate ako ng teacher. Pero hindi ko siya pinagana kasi nga, hindi ako nag-board exam. Pagka-graduate ko ng teacher, hindi ako nag-board exam. Tapos, nagtrabaho na ako kasi nag-aaral pa yung mga kapatid ko. Ito, totoo yung sinasabi ko. Nag-aaral yung kapatid ko dati. Nag-working student din ako guys. Nag-working student din ako. Habang nagtatrabaho ako, nag-aaral ako noon. Sobrang hirap din ang working student. Pagdating ko sa mismong school, sabi ng mga kasama ko, mga classmate ko, amoy ano daw ako, amoy Jollibee. Kasi nagtatrabaho ako sa Jollibee. Ako yung gumagawa ng mga sauce, ako yung gumagawa ng sauce, ako yung gumagawa ng, nagluluto ng kanin.